Hello mga kananay! Today, for today's video char. For today's video, kita ay mapunta sa park Naadalhin ko kayo nga ni Dini sa park Dini Dini nga ni pala yung aming bahay, ang aming munting villa Munting villa eh, sa nga nila ang pala kami nakatira Kung mapapansin ninyo ay wala masyadong tao ay, hindi man nung galalabas yung mga tao din eh. Mababait yung mga tao din eh. Charot. <laughs> yung mga tao din eh ay trabaho-bahay. Yung iba ay nalabas lang kapag may abilhin. So, erin na nga ni yung bata. Excited na yung aming si Egan Boy. Excited nang pumunta sa park. At meron siyang bagong bike yung nga uh, ni kaninang inahawakan nila ni tatay niya. Tuwang-tuwa nga ni ang batang ito at Uh, makaka makakatry na siyang magbike. Mga alas 9, alas 9 ng umaga pa nga nila ang diyan. Kami papunta ng park. Hindi pa ganun kataas yung araw. Tapos ay uh, malamig na ang panahon din ni sa Dubai. Nalimutan ko pa nga ni ilak yung car seat ni Egon yan. Tinawag naman ako. Yan, kita ay mapunta na sa park. Apasyal ko kayo sa park din Diyan lang kayo ha. Huwag kayong maalis. Manood lang kayo ay. Tsaka ngayon pala ay ako yung magasalita ng salita namin sa Marinduque. At kakahiya naman iba sabihin ng iba ay ako ay nagapunto-punto. Porke at nasa Dubai. Pag mag-English ay kailangan talaga mag-English. At yung anak ko ay ang alam lang na salita ay English. Kaunti lang alam na Tagalog ni Rick. Ngayong araw nga din pala ay ako ay isang passenger princess. Ito naman yung aking asawa. Naman pogi naman. <laughs> so, ito ako. Ako ay isang passenger princess ngayong araw. At ang aking baby boy. Yan, ganyan ang daan din sa Dubai. Yan, nakikita niyo sa harapan. Ayan ay istasyon ng tren. Rashidia Center Point Metro Station. Yan, kita ay papunta na sa park. Anong ganda ng panahon? Anong mga mami? ni pa ah. Namang aliwalas ay. O, oh, at ang lamig pa din ang panahon ngayon. Kapag kayo mapunta dito sa Dubai at uh, plano ninyong mamasyal, ano, o kaya ay maghanap ng trabaho. Uy, hindi ko naman inapromote maghanap kayo ng trabaho. <laughs> Kaso ay magandang pumunta talaga din ay December to March at malamig ang panahon, hindi man mainit. At kapag kayo nagpunta din ng mga April, ay nagasimula ng mag-init yan. Ako, tapos mga March, or kaya mga, mga March hanggang July, ay na yan, init na ang pawis mo pag ikay nagpunta din noon mga panahon na yun eh namang init parang nasa oven kaya na nga din si Ego na tinapraktis na yung kanyang bike ay kaso mo ay oh namang taas pala nung upuan namang hirap kaya no mga time na yan ay eh, hirap na hirap din si tutoy ko na magbike muntik na nga din mag ano ay mag tambulid eh. kaya mamaya maya ay maiiyamot wari ay hindi na yan hindi na yan siya magabike muna sabi ko kay Lawrence ay apa pa babaan natin yung ano upuan mamaya pagkagaling natin sa park. O yan, nandini na kita sa park. Ano, nandyan pa kayo? Sinamahan ninyo ako hanggang dini. <laughs> yun na nga ang inasabi ko ay baka wala na kayo dyan. Eri, <laughs> o oh, hindi niyo nakita. Namang ganda ba ya dito sa Dubai? Namang dini sa paligid eh. Inaanohan maigin nila yung yung mga lugar dini nalinisan at inaanohan anuhan talaga ng gobyerno yung mga puno inapataniman kala ninyo ay din, ay puro buhangin ay hindi ah namang daming puno din eh pati mga tanim tingni pa at namang linis tapos namang lamig pa ng hangin anong sarap kaya sabi ko sa inyo pag mapunta kayo ng Dubai ay eh, ninyo mga December hanggang March namang lamig pa ikaw kakapagtakapati din eh, at ang ibon ay o. Oh, hindi man lang natatakot, maliban na lang kung alapitan mo maigi. Tingni, at pag nilapitan ko, ay mali malipad talaga yan. Pero nakakaano, yung mga hayop din yung mga ibon, ay eh, hindi malang lang na na natatakot. Ay paano'y sanay sila na hindi naman inaano ng mga tao. O, oh, dyan kalaang ha. At ikina video ko, ay na, lumipad na nga ni... Yan, maiba kita. Ako ay maglakad-lakad muna ng akin. Ako ay magamuni-muni muna. Habang si yung mag-ama ko ay nandun sa tindahan. At nabili ng almusal. At plano nga ni namin din ay mapun magbike si Egon at galaro pati dun sa palaruan. Tapos, din na rin kami makain ng almusal. Eh, da, ang nagnakain namin din ay chai, tsaka yung parata, egg parata. Ay ngayon ay sabi ko kay Lawrence ay ang abilhin naman ay noodles para naman masarap humigop ng sabaw at matagal-tagal na din kami hindi nakain ng noodles. Nung kami nagbakasyon pa sa Pinas yung huli namin kain ng noodles. O ay samahin na rin muna ninyo ako magmuni muni din Ha? Samahin niya d'yan ang kayo. O yan o. Yan na nga ni nagmuni-muni na. Ano kaya ang inaisip ni <laughs> Tapos na ako magmuni-muni. Fast forward na. <laughs> Andini na ako ay sa mag-ama. Naabutan ko nga niya. Ay nakabili na sila ng noodles. eh sigurado. Tuwan-tuwa itong si Egon Boy. At paano yung noodles. Ay favorite man din yan. Hindi lang naman iribasta-basta basta noodles. Siyempre nilagyan din ni rin ng boiled egg. Yung nilagang itlog. <laughs> At favorite nga ni, ni Egon. Ay eh, naghati na lang kami ni Egon dun sa isa. Tapos na bawas-bawas na -bawas lang ako kay... Lawrence dun sa kanya. <laughs> ay, sabi ko sa inyo, masarap talaga ang noodles kapag nasa malamig na lugar. Ay, ano, oh, kain man din. Eh, si Igo na inasilip maigi yung inakuha ko kung marami. Ayan, panuuran na niyo kami. Kain muna kita, ay. Eh. At namang gutom na. Ang aga ay nagpunta na kami din, eh. Hindi pa kami nag-almosal shout out pala kay Tia Cora ko sa nagbinigyan ako na ring damit na suot ko ngayon. Ang ganda, ray oversized t-shirt. Thank you, Tia. Sa Pinaswari ay namang lamig na rin. Ano mga mami, mga nanay, anong lamig na rin wari Diyan sa Pinas? Para nakikita ko sa mga post ay namang hirap na daw magligo. Dini naman sa Dubai ay namang pag namang lamig nagkatulad ng panahon ngayon ay meron naman din yung heater. Diyan sa Pinas ay kita ay magainit naman din ng tubig. Pag naman mainit din sa Dubai, ay anong init naman ng tubig? Kakapaso ba yan ng balat? Pwede nang maglaga ng itlog. Yan ang nga ay nasabi ko. Kaya ang nagawa namin din, nag-iipon na kami ng tim sa timba ng pampaligo kapag namang init ng tubig din. Pag nagsimula na ang Mayo hanggang ano, uh, August, anong init na ng tubig. Minsan nga ni, hanggang September pa namang init pa rin ay. Kaya talagang sa mga panahon na ganiri, na malamig, ay inasulit talaga namin. Napunta talaga kami sa park, sa dagat, sa kung saan, saan pwedeng pasyalan. At pag malainit na ang panahon, ay nakakatamad ng lumabas. Para nang nasa horno pag lumabas ka. Kahit na may mga aircon man din sa mga hintayan ng bus, pati sa mga sasakyan na, sa bus, Nakakatamad pa rin lumabas, gawa ng namang init. Tapos pag sumabay pa yung, yung ramadan, bawal uminom ng tubig sa labas. Maliba na lang ako ikaw ay buntis o kaya ay kay bata. May kita At yung iba kong mga followers ay hindi naman sila taga Marinduque. Ay baka kayo ay po yung mga magtaka. Ano? At yung salita ko ay iba. Iba ang punto. Ang salita ko pong inagamit ngayon no. ay sa puntong Marinduque niya at ako po ay taga Marinduque. At itong mga video na inagawa ko ngayon, sabi ko ngayong 2024, ay para ma maganahang mapanood din. At ito ay para makita ng mga pamilya ko sa Pilipinas, lalo na yung aking mga nanay at tatay, na ganiri ang aming buhay. At napapanood nila kami yung nagawa namin kapag kami nasa labas o kayo nasa bahay. At masaya na yung mga yun na makita si Egon Hindi sa video. Ting ni paat namang takaw man din ni Aegon. O. Oh, panay ang subo. Lalo na pag noodles. Nagkakain ng kanya. Sa bagay, eh, wala naman yan si igong inaayawan. maliban na lang sa mga ano ay. Yung mga kakanin. Hindi man yan siya mahilig sa mga kakanin. Gusto niya na yung mga malulutong at saka mga nakain din naman niya ng gulay mga patatas, kung ano-ano. Eh, eh rin na nga, inutusan namin si Ego na bumili sa tinda para ma-practice ulit. O, panuora ninyo. <laughs> Dapat may listahan pa eh, no? Dapat may listahan. Hindi <laughs> <Daman>, na ba? Nakabili. Hindi <laughs> ka pagkwentuhan. Hindi. Dapat ganun nalang pala binigay natin kay Bibi, oh? Uh, ganun sa bata. Ganun na maliit. Ha? Eh? Ano? Ano? Ano, tao. Huh? Ano sa'yo ano? ano, tao. is my friend, Hanap <laughs> Narating pa nga nila ang ni my friend yung tindero dun sa tindahan. Ay, walang tubig. <laughs> Tusan pa lang namin sa si Igong bumili ng tubig pati. Ay na, hindi mabuhin ng tubig, oh. Tingnan pa ang dalawari. Nakakatawa. <laughs> <laughs> Chiria lang, <binili. laughs> lang ang binili. Chiria lang ang binili? Asa, asa na hulog. Hey, gawan, it's there. There, there. Hey, gawan. Hindi, mo. Huh? Ano no sa may ibang bilya? Where's tatay water? You didn't buy water for tatay? <laughs> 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 huh? You forgot? Wow! You forgot to buy water? Thank you. Magkano binigay mo doon? Ha? Huh? bang pang sukli. Okay, tatay. 50 pills lang to? 50 pills ay mga halagang... Meron Ah, 7, ano, 7 pesos. Yes. You did, not, you did not buy water for tatay. You forgot? Did you forget to buy water? Yes. Yes? <laughs> can you buy tatay water? One water, please. You say to the... You see? Can I... Can I buy one water? Three. Oh, Kaya nga, pabalik ko nga ni, at pabibig talaga again? ng tubig. Aporbahan daw kung tubig nga niya <laughs> Ang abilhin Magkano ice cream Kung ice cream pala ang gustuari eh. Ice cream ang abilhin Daming tawa ko nga ni Jane. Ano Kaya sabi ko kay Lorenza, ipuntahin mo na, puntahan na. At ice cream talaga ang abilhin nun. Dapat talaga may dalang listahan. Pinapractice na nga namin sa inyo na bumili utusan sa tindahan. Dapat yata may kodigo itong dala. Dapat may midalega kasi ego na listahan, ng bibilhin <laughs> ipabibilhe binibili ngayon Imbis na tubig ay <laughs> ice candy ice cream naman ngayon Nandyan ang ano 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 ice cream. Tapakulit. Imbis na tubig. Okay, Anong natin, galing? ano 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 water? You didn't say water? You you diba? diba? <laughs> Why did you ano the ice cream? Diba I told you, ano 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 you ano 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 What's this? It's a Bagong pera to? Yes. Ayan eh, na nga ni, nakain na yung ice cream niya. May chichirya. Paanong galing mambudol niya rin ni Egon eh. Eh, nabudol na naman si tatay niya. Namang galing nga eh. Eh, bago nga umuwi, ay eh, Egon. ano, busog na eh. Magatakbo naman. Maglaro naman dun sa palaruan. Yan ang maganda din sa park din niya at madaming pasyalan tas palaruan. Malawak yung atakbuhan huh? niya. Tapos kaunti lang ang tao dini. At okay, pag holiday yan, napupuno ng tao dini sa park. O, tuwan-tuwa man din si Egon. Takbo ng takbo ay. Naku, maglaro na naman dun sa anaakyatan niya. Yun o, no, inaturo. I want go. me. This way, this way. This way. Wanna you want to go this way? Yeah. Slowly, ha? Slowly. Oh, at hanggang dini na laang. At ako'y magabantay pa ng bata. Abantayan pa namin. Kapi napagod din ah. Kakapagod din mag sa park. Ay siya, sa sunod na laang ulit. Awan ko na dyan pa kayo. Dyan lang, pa ka lang kayo. Manood ulit kayo sa sunod ah. Bye-bye. Thank you sa panonood ah. Don't forget to hold, like and follow. Pa-share na din kung gusto nyo laang. Thank